Ella, pinatawan kasi ni Senador Imee Marcos ng contempt order si Ambassador Marcos Lacanilao ng Office of the Special Envoy on Transnational Crime. Bunsod ito ng pagsisinungaling ng ambahador umano sa gitna ng pagdinig ng Senado kaugnay ng pag-aresto at pagpapasuko ng pamahalaan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Sa Senate hearing, kinuwestiyon ng Committee on Foreign Nationals ang partisipasyon ng Special Envoy matapos lumitaw ang pirma nito sa mga dokumento at resibo sa pag-transfer kay Duterte sa ICC. Saad kasi ni Lacanilao, naroon siya para mag-oversee o siyasatin ang mga pangyayari simula ng arestuhin ng dating Pangulo hanggang dalhin ito sa The Hague at ipadetine sa ICC detention facility si Duterte. Ngunit duda ang komite sa ilang impormasyon na